Namanhid ang buong katawan ko pagkatapos niyang sabihin lahat ng iyon. Pakiramdam ko na nananaginip lang ako. Hindi ako makapaniwala. Kung naging invisible man ako sa mga tao for the past 19 years, wala na akong pakialam. Basta may nakapansing with Riba sa akin ngayon. Pero kahit na sinabi niya na ng buong buo sa akin, parang hindi pa rin ako makapaniwala. Dahan-dahan siyang kumalas sa pagkakayakap niya sa akin. Buong akala ko ay papakawalan niya na ako pero nagkamali ako. Nilagay niya sa balikat ko ang braso niya at niyakap niya ako ng mas mahigpit. Tayo na ba? Tanong ko. Kung papayag ka, edi tayo na. Napalunok ako. Ako pa ngayon ang di papayag? Natahimik siya ng ilang sandali at mas hinigpitan pa ang pagkakayakap sa akin. Magluto ka na lang muna. Ha? Nilingon ko siya. Nakita kong nakapikit siya. Ilang sentimeter na lang ay mahahalikan niya na ang pisngi ko. Uminit agad ang pisngi ko at nanigas na naman sa posisyon naming dalawa. May sipon at ubo ako. Baka pag di ako makapagpigil, mahahalikan kita. Tapos magkakasakit ka rin. Finals pa naman next week, kaya sige na. Di bali na lang na magkasakit ako, gusto rin kitang halikan wait. Diyos ko, naadik na yata ako sa kanya. Tinignan ko ang labi niya. Dumilat siya at nadatnan akong nakaawang ang bibig at nakatingin sa labi niya. Kumalas na siya ng tuluyan. Ah, Rina, sige na, magluto ka na lang. Hindi ako umalis sa kinauupuan ko. Rina, nagpipigil ako. Matagal na, kaya wag mo akong bigyan ng rason para... Ah, sige na, umalis ka na. Matutulog na muna ako. Lumayo siya ng bahagya sa akin. Gumapang ako sa kama para kapain ang noo niya. Titignan ko sana kung may lagnat pa ba siya. Rina. Nanlaki ang mga mata niya at tinaas ang kamay kong dadapo sana sa noo niya. Dahan-dahan niya akong hinalikan. Maiinit at pasyonit ang mga halik niya. Nahalikan niya na ako noon pero ang mga halik niyang ito ay bago. Marahan at nakakapanghina. Hinawakan niya ang chin ko.
Sabing huwag akong tinutokso. Bulong niya sa gitna ng paghahalikan namin. Dahil wala pa akong ibang nahalikan, wala pa akong mapagkumparahan sa halik ni Wade. Nawala na ako sa sarili ko nang hinawakan niya na ang gilid ng leeg ko. Sinusubukan ko siyang yakapin pero nanghina ang braso ko. Hindi na ito umabot sa balikat niya. Hinaplos ko na lang ang braso niya pababa. Yung isang kamay ko naman ay nasa dibdib niya. Unti-unti kong naramdaman ang pagtindig ng balahibo niya sa braso. Tumigil siya sa paghalik at umatras ng kaunti. Rina! Ginulo niya ang buhok niya. Magkakasakit ka nito. Hindi ako umimik. I'm just so stunned. Buong buhay ko, pinaniniwalaan kong pangit ako at di ako kailanman mapapansin ng tulad ni Wade. Pero binayaan na yata ako ng kagandahan ngayon at bakit nabihag ko siya. Kinunot ko ang noo ko. Ayaw mo ba akong halikan? Tinakpan niya ang mukha niya at bumuntong hininga bago bumaling ulit sa akin. Gusto, pero ayaw kong mabaliw ka sa akin dahil lang nakakalasing ang mga halik ko. Ayaw kong hanggang doon na lang. Bakit? Ganun ba ang habol ng iba sa iyo? Tinitigan niya ako. Yung titig na tagos sa kaluluwa ko. Yung tipong pinaparamdam sa'yo na ikaw lang ang nasa mundo niya. Na wala siyang ibang tititigan ulit, kundi ikaw lang. Oo. Umiling ako at hinaplos ang pisngi niya. Sa totoo lang, wala akong pakialam kasi ganun lang din ang habol ko sa kanila noon. Natigilan ako sa sinabi niya. Nanghihina ako kahit na tinititigan niya pa lang ako. Paano pa kaya kung hahawakan niya na o hahalikan? Baka mahimatay ako. Pero sa'yo, gusto kong buo ako ang habol mo. Hindi lang physical na anyo, hindi lang mga katangian. Dahil lang niya, pagkatapos mo akong insultuhin, kaya mo pa rin akong pabalikin. Ganon katindi ang nararamdaman ko sa'yo. Hindi ko naiintindihan kung bakit. Pero kahit anong gawin at sabihin mo sa akin, patuloy mo pa rin mayayanig ang pagkatao ko, Rina. You have the effect on me. Nag-iwas siya ng tingin at nakita kong pumula ang pisngi niya. Wala akong nagawa kundi ang ngumiti ng abot tainga. With sexy Ribas, I love you so much. At patuloy akong mahuhulog. Hindi na ako makakaahon nito dahil sa mga sinasabi at ginagawa mo.
Nasulyapan niya akong nakangiti sa mga sinabi niya. Humiga siya sa kama at nag-iwas ulit ng tingin. Bumuntong hininga ako. Ngayon, naiintindihan ko na. Ang ugnayan nila ni Zoe, ang pagiging malihim niya, ang pagiging misteryoso niya. He's a playboy. Alam niya kung paano gamitin ang physical na anyo niya laban sa mga babae. At ganoon din ang habol ng ibang babae sa kanya. He's a trophy for them. Sa sobrang gwapo niya, wala nang nagmamahal ng tunay sa kanya. Ginagawa na lang siyang medalya at dekorasyon tulad ng ginawa ni Zoe sa kanya. Okay lang yun para kay Wade kasi wala rin naman siyang nararamdaman. Wade, hindi ba nag-confess si Zoe sa'yo noon? Hmm? Di ba mahal ka niya? Hindi ba umamin siya sa'yo? Kung ganon, hindi lang pala sex yung habol niya sa'yo, kundi higit pa. Kung ganon, bakit di mo siya nagustuhan? Suminghap siya. Tingin mo ba nagustuhan lang kita kasi gusto mo rin ako, Rina? No, hindi ko rin alam kung bakit bigla na lang akong nabaliw sa'yo. Basta ang alam ko, gusto kong baliw ka rin sa akin. Ikaw, hindi ibang tao. Ikaw. Tumango ako at napalunok. Tinitigan niya ako habang nakahiga siya sa kamay. Nakakagat labi niya habang ang isang daliri ay hinahawakan ng lower lip niya. Bumilis ang tibok ng puso ko kaya ayan na naman at natutuliro na naman ako. Ikinukulong kasi ako ng titig niya sa ibang mundo. Nakakapanindig balahibo. Nakakahimatay. Nabaliw naman ako sa iyo ah. Kaya nga nandito ako, di ba? Sabay turo ko sa kama ko. Pumikit siya. Rina. Hinila niya ang kamay ko kaya naman nakahiga ako sa dibdib niya. Bago ko pa maayos ang sarili ko ay hinalikan niya na ako agad. Ngumisi ako nang naramdaman ulit ang mga labi niya. My boyfriend is with sexy Ribas. Tinulak niya ako at napahiga ako sa kama niya. Pumatong siya sa akin at mas lalong inatake ang mga labi ko. Nanlaki ang mga mata ko nang naramdaman ko ang nakakakiliting haplos niya sa leeg ko. May rhythm na rin ang paggalaw niya sa taas ko. Oh my gosh! Natukso ko talaga yata. Hinalikan ko rin siya. Ngayong nakailang beses na siya sa paghalik sa akin, mukhang natutunan ko na rin kung paano humalik tulad ng ginagawa niya.
Rina. Tumigil siya at lumayo sa akin. Mabilis ang paghinga niya. Tumayo siya at pabalik-balik na naglalakad habang ginugulo ang buhok niya. Bumangon ako sa kama ng lasing na lasing pa sa halik niya. Sarap niyang humalik. Nakakabaliw. Ngumisi ako nang nakita siyang hirap na hirap sa paghahabol ng hininga niya. Alam kong natutukso na siya, pero kaya niya pa rin kontrolin ang sarili niya. Sarap mong humalik, Wade. Nanlaki ang mga mata niya. Ngayon alam ko na kung bakit iniiwasan niya ako at mukha siyang may malaking problema pag sinasabi ko sa kanya ang nararamdaman ko. Nagpipigil pala siya. Natutuwa at natatats ako sa pagiging gentleman niya, pero natatawa ako tuwing naiisip na nahihirapan siya. Ngumisi pa ako lalo. Kaya siguro marami talagang sabik sa'yo sa kama. Hindi ko nga lang alam kung paano kasi wala pa naman akong experience at ikaw naman ang unang halik ko. Pero nalalasing ako sa halik mo. Pwedeng ulitin? Mas lalong nanlaki ang mga mata niya. Masaya na sana pero hindi ko napigilan ang paghalakhak ko. Sinasadya mo bang manukso, Rina? Umiling na lang ako nang hindi ko na napigilan ang pagtawa ko. Rina! Galit niyang untag habang lumalapit sa akin. Tumatawa pa rin ako at umatras na. Bumilis ulit ang paghinga niya. Ngayon, sigurado ay dahil sa galit niya sa mga sinabi ko, humagalpak ako sa tawa at tumakbo na palabas ng kwarto niya. Babae ka! Sigaw niya nang nakalabas na ako. Hi! Humagalpak ako sa tawa pagkarating ko sa kusina. Damn, Wade! Nagpipigil pa, parang di playboy. Not that I want us to do that. Siyempre sa tamang panahon. Pero natutuwa ako tuwing nakikita siyang nahihirapan sa pagpipigil. Nababaliw na talaga yata ako. Sa kalagitnaan ng pagluluto ko, narealize kong dapat akong magpalit ng damit. Kaya lang, wala akong ibang damit, kaya pumasok ulit ako sa kwarto ni Wade. Nakita kong tulog na siya, kaya naisipan kong kumuha ng damit sa cabinet niya. Gusto ko pa sana siyang pagmasdan na natutulog, kaya lang inisip ko yung niluluto kong pagkain. Dumaritso na ako sa kusina at nagpalit ng damit sa CR. Jersey ito sa soccer. May nakalagay pang Ribas sa likod. Sarap magpa-picture pag suot mo yung jersey ng boyfriend mo. Lalong-lalo na pag si Wade Ribas. Hi, wala akong ginawa kundi ang ngumiti na lang habang nagluluto. Pagkatapos kong magluto ay inayos ko ang mesa niya. Gigisingin ko siya maya-maya para makakain na kami. Para kaming mag-asawa sa lagay na ito. Para kaming nagtanan. Naiisip ko tuloy yung mga sinabi niya na magtatanan kaming dalawa at pumunta ng Alegria.
Kring! Patay! Nakita ko yung cellphone niyang nasa sofa. Nagri-ring ito. Tinignan kong mabuti kung sino ang tumatawag. Nakita kong may nakalagay na mama. Mami ni Wade? Gusto kong gisingin si Wade para sagutin yung cellphone niya, pero hindi na ako nag-isip at sinagot ko na lang ito. Hello? Hello? Sino to? Malamig at malumanay na boses ng babae ang sumalubong sa akin. Ako po si Rina. Kaibigan ni Wade o girlfriend ni Wade. Kaklase po ako ni Wade. Natutulog pa po siya kasi may sakit siya ngayon. Natutulog pa ang anak ko? Nasaan ba kayo? Nasa apartment niya po. May sakit po siya. Ganun ba? Mukhang medyo suplada ang mami ni Wade ah. Ang alam ko, teacher ang mami niya at yung daddy niya naman ay retired army. Opo, ipapatawag ko siya sa iyo pagkagising niya. Bakit ka nandyan sa apartment niya? Tanong ng mami ni Wade. Kasi po hinatid ko yung handouts niya. Nautusan ako ng prof namin. Tapos ito po, naabutan ko siyang may sakit. Ah, ha? Nanlaki ang mga mata ko nang nakita kong lumalabas na yung walking heater sa kwarto niya. Nakabalandra pa rin ang maiinit na abs. Tinitingnan niya ako nang nakakunot ang noo habang may kinakausap sa cellphone niya. Ito na nga po siya, kakagising lang. Ibibigay ko po sa kanya yung cellphone. Nilahad ko kay Wade ang cellphone niya. Bumuntong hininga siya, tsaka sinagot ang cellphone. Hello ma? Sinulyapan ako ni Wade. Hindi po ako nagluloko dito at wala akong babae. May sakit ako, kaya nandito ang girlfriend ko para alagaan ako. Uminit ang pisngi ko sa sinabi niya sa kanyang mami. Oo ma, girlfriend. Kinagat ko ang labi ko at naisipang titigan na lang yung mga niluto ko. Hindi siya pwedeng, po, anong ikinakahiya? Anong nagluloko? Hindi po ako nagluloko dito. Anong? Tinakpan niya ang mukha niya. Wala pa po kaming nagagawang milagro, kaya relax ka lang. Uminit ang pisngi ko sa narinig ko. Tinanong ba siya ng mami niya kung may nangyari na ba sa amin? Ibig sabihin, alam ng mami niya ang kabulastugang pinaggagawa niya?
Okay po. Oo nga, uuwi nga ako. Oo, pagkatapos ng finals. I miss you too. Bye. Binaba niya ang cellphone niya at tinignan ako from head to foot. Tumigil siya sa dibdib ko. Bakit mo suot yan? Tanong niya. Bakit? Bawal ba? Anong sabi ng mami mo, Wade? Nanliit ang mga mata niya. Huwag mong winawala ang usapan. Nanunukso ka na naman ba, Rina? Ha? Bakit? May cleavage ba ito? Wala naman, di ba? Umiling siya. Tsaka girlfriend mo naman ako. Pwede naman ganito, di ba? Ngumuso siya at umupo sa upuan. Uupo na rin sana ako sa upuan para makakain na kaming dalawa, pero hinila niya ang kamay ko. Ah, ano? Mabilis at malakas ang pintig ng puso ko. Tinapik niya ang hita niya. Boyfriend mo naman ako, di ba? Idi bagay ka dito. Kung makabanat ang isang ito, nakakalaglag pante. Ngumisi siya. Oh, pag ikaw nanunukso, maingay ka. Pero pag ako naman, natatahimik ka. Mag-ingay ka, Rina. Gusto ko ng maingay. Napapikit ako sa pag-init ng pisngi ko. Ang manyak mo namang bumanat, Wade. Hinila niya ako kaya napaupo ako sa hita niya. Sabing wag akong tinutukso. Oo na, titigil na ako. Nangangatog na naman ang mga hita ko kahit nakaupo na ako sa hita niya. Nang-aakit ka na naman. Ha? Wala naman akong ginagawa. Gusto kong lumayo sa kanya dahil masyado nang nakakayanig ang mga pinagsasabi at pinaggagawa niya. Tuwing pumupula ang pisngi mo, natutukso ako, naaakit. Eh, paano na yan? Mas lalong uminit ang pisngi ko. Iwan ko, virgin ka naman kaya ikaw ang magpigil. Kasi kung ako yung aasahan mo, baka kinaumagahan buntis ka na. Kaya sabi ko sa'yo, wag mo akong tinutukso. What? Uminit na naman ng pisngi ko. Patay. Eh, ang sarap mo naman kasing tuksohin. Rina, pumunta tayo ng Alegria para makilala mo ang pamilya ko. Simple lang ang pamumuhay namin, pero gusto kong makilala mo ako ng buong buo.